Ito po, humingi nga po akong pasensya. Nagbihingi na po ako na sa kanila ano yun. Ito, dito po ako kumuha ng itlog. Ayan. Dito po kumuha ng itlog si Idol Pidol. Ah, pumipili nga po ako ng ano. Pipili na lang po niya ako ng ano. Ng sa ano. Sa siyete po, magaganda.
Pwede yun? Ito sabi mo.
Ah. Ito po, may pili ako rito ng ano. Maganda-ganda. Mga pambenta po. Pidol po ito. Ano po ng itlog. Pipili. Pero po yung aking gagawin itlog na maalat na siya po pipili nun. Eh, subukan ko daw sa putik. Mas maganda pang araw sa putik eh. Natin, ang dami pong itlog dito. Ito po yung mga naghihintay po nung makita sila sa ano eh. Hindi po nila nakita at na mingi po naman ako sa kanila pa siya. Pare, ano pangalan mo? Oh, salita ako.
Vincent po.
Oh, si Vincent, oh, pare Vincent, si pare Mac, oh. Bago lang po nagkakilala po. Kumpare kaagad po. Ganyan po si Pidol, oh. Si oh, ano, Francis po. Ito po yung kasama niya. Ano, yung maganda-ganda, pakipili mo. Mark. Ano po. Ito, marami pang kumukuha po. Kanya-kanya po kami pili.
Kuya, ano nga, plastic?
Mga plastic daw. Kanya-kanya po kami pili.
Plastic na lang po, para diretso na.
Plastic. Yan, kanya-kanya po kami pili. Madami po pagpipilian dito. Tiyaga lang po kami pili. Para kayo nagpipili sa dagat sa suso. Ayan, na kami mga mamimili, marami mamimili. Oh. Ayan. Na ate. Ayan. Kami mamimili po. Ayan po ito, sinasama ko sa namin ari ko. Ayan, marami kumuha. Maya, maya, ano, salamat po.
Pangalan ko. Kuya, fresh dito. Fresh.
Kaya lang paghuhugas niya pagka sa putik ang ano, mabigat.
Kuya, ito oh.
Paghuhugas. Kasi pagka ganyan, eh, ano eh. Oo, kaya nga pwede sa tubig na lang. Eh, siyempre pag naganyan, pisa mo ganyan bagya yun eh. Delikado naman sa ano. Ito po, nagpipili po kami, oh, para po sa
7.
Ah, si Kuya.
Sisiw.
Kel, meron nga palang umano sa akin, ano, na kaya nyo ba mag-supply na ibang mga 20,000 na itlog daw.
20,000.
O kasi may ano, nag-ano sa akin eh. Oo, pamangkin ko kasi may siyang kaibigan na ano, na may ano ng cake, parang kumpanya, nag-ano ng gano'ng karami. Hindi ah. Puti, mga pang ano sa cake, sa cake.
Madami, napakadami nito.
Ikaw kumausap pagka ano kasi ano, bigay mo sa akin na may number ka ba rito? Bigay mo sa akin para ikaw kumausap sa pamangkin ko. Ikaw, sabi ko yung kinukuha na ko, napakarami itlog dun. Kung makapag-ano ra, miski daw 5,000 kung hindi kayang gano'ng karami. Sabi ko marami itlog doon, dalawang klase.
Ito lang, babalikan ko.
Kuya, alin dito, Penon?
Oh, naka 5 minuto na, ano, Fidel po, pipili po ng itlog. Napa-RJ po may nga may-ari niya, sila po. Ito sila. Pare, ano pangalan mo?
Daniel po.
Ah, si Daniel din, naghihintay ka rin ba nun? Oh, no, pasensya na, nagkaroon ng depression at cellphone eh. Nag-abang po sila nun. Ito, pag-uwi ko mamaya nga po, makakatanghali, makita ninyo ito. Salamat po. Ano ito? Dito sa A. Brown Seeds po ito. A. Brown Seeds since 1996 po. Dito po ito sa may Binangonan. Salamat po.